Ngayon ay tahimik lang na nagmamasid ang ating bida. Pumunta siya sa hardin sa likuran lang ng Black Martial Arts Academy. Natagpuan niya doon si Soryong na kinukumpronta ng grupo ng mga kalalakihan. Mukhang nagsimula ang gulong ito ng asarin ng mga lalaking ito si Soryong at bumawi ito ng pisikal. Ang lalaking tila tumatayong leader ng grupong ito ay si Commander Kang ng Dead Bandit Company. Matagal na silang umaaligid kay Soryong dahil sa taglay nitong kagandahan. Humahanap lang sila ng tiyempo na magkamali ito para magkaroon sila ng dahilan na ito'y mapagtripan. Kaya naman nagpapasalamat si Commander Kang na sa wakas ay nahulog na sa patibong nila si Soryong. Binabaliktad nila ito at sinasabing ito ang nagsimula ng gulo. Wala namang magawa ang ating bida kundi manood na lamang at saksihan ang mga mangyayari. Kahit napapalibutan at dihadong-dehado na ay hindi pa rin natitinag si Soryong. Buo pa rin ang kumpiyansa nito at hindi nagpapakita ng pagkabahala. Inutusan na ni Commander Kang ang kanyang mga kasamahan para harangan ang mga pwedeng pagtakasan ni Soryong. Nagiging segurista ang mga ito dahil alam din nila kung ano ang kakayahan nito. Natatawa naman si Soryong sa pinapakitang kaduwagan ng mga tiga Dead Bandit Company. Dahil nagtulong-tulong pa ang mga ito para sa iisang kalaban lamang. Inaasahan naman na ni Soryong ang pangyayaring ito. Sa klase pa lang ng mga taong nasa mababang ranggo sa Dead Bandit Company ay nahulaan na niya kung anong klase ang isang commander nito. Hinahayaan lang siyang man-trash talk ni Commander Kang dahil alam niyang hanggang dito na lang naman ang kayang gawin nito. Sisiguraduhin niya na mamaya ay iba na ang lalabas sa bibig nito. Tinawag na ni Commander Kang ang isa pa niyang kasamahan. Mula sa likod ay lumapit na si Commander Gyo at siya ang makakalaban ni Soryong ng one-on-one. Bigla naman nang dumating ang kanina pang inaantay na pagkakataon ng ating bida. Lumabas na ang window system at tinatanong siya nito kung nais ba niyang tulungan si Soryong at sumali na sa laban. Pero di gaya ng inaasahan ang naging kilos ng ating bida. Hindi siya agad-agad pumunta at tinulungan si Soryong. Bagkus ay pinag-isipan niyang mabuti ang kanyang susunod na hakbang. Alam niyang kung tutulungan niya ito kaagad ay madali niyang magagapi ang mga kalabang ito at tataas na ang kanyang likability para kay Soryong. Gayunpaman ay sumagi sa isip niya na baka mawala ng kumpiyansa si Soryong kung agad-agad niya itong tutulungan, bukod pa doon ay nais niya ring makita ang kakayahan ng kasamahan niyang ito. Hinayaan na niyang magpatuloy ang eksena at pinili niya ang opsyon na magpatuloy sa panonood. Sumugod na si Commander Gyu papunta kay Soryong. Gamit ang kanyang bilis ay agad siyang nakalapit dito. Nanatili naman sa parehong posisyon si Soryong na siyang nagpakaba kay Seolhwi. Pakiramdam niya ay masyadong malakas ang kalaban at mabilis at di na nagawang makapag-react pa ni Soryong. Pero dyan sila nagkakamali. Sanay si Soryong magbigay ng opening sa kalaban bilang pain. Nang makita na ni Soryong na nagpadalos-dalos si Commander Gyu ay point blank niya itong binato ng kunay.
Gayunpaman ay mukhang hindi niya naitensya ang reaction speed nito. Nagawang ma-deflect ni Commander Gyu ang binatong kunay ni Soryong sa kanyang mukha gamit ang kanyang espada. Napangiti naman si Soryong na indikasyon na inaasahan na niya ang ganitong pangyayari. Ang binato niya palang kunay ay nakatali sa isang sinulid na yari sa bakal. Agad niyang pinabalik ito para patamaan si Commander Gyu. Kita naman ang magandang reflexes nito dahil nagawa pa rin niyang ilagan ang ataking ito ni Soryong. Kasabay pa ng pag-ilag niya ay nagawa niyang putulin ang kawad na nakatali sa kunay ng kalaban niya. Nangingiti naman si Commander Gyu dahil di niya inaasahan na may ibubuga pala si Soryong dahil ang buong akala nila ay nakapasok lang ito sa Silver Unit dahil sa maganda nitong mukha. Maski si Seolhwi ay nangingiti at napapabilib kay Soryong. Kahit na sumablay ang atake nito ay kahanga-hanga pa rin ito. Pinakita niya na magaling siyang gumamit ng rope dart. Madali niyang nababawi ang kanyang kunay para makaataking muli. Ginamit na ni Soryong ang pagkakataong ito para umatake. Sinugod na niya ang kakailag pa lang na si Commander Gyu. Muli namang lumabas ang system window at muling tinanong si Seolhwi kung nais na niyang tulungan si Soryong. Wala naman siyang nakikitang problema sa performance ni Soryong kaya't pinagpatuloy na niyang muli ang kanyang panonood. Nagkasagupa na ang dalawa. Paulit-ulit na nagharap ang kanilang mga espada, umaasang magkakamali sa kilos ang kalaban nila. Napapalibutan si Soryong ngayon ng berdeng aura. Ito ang tinatawag na Green Chi ng Ilwanzo School. Natutuwa naman si Seolhwi na malaman na alam itong gamitin ni Soryong. Hindi niya inaasahan pero magaling at malakas ang sword skills ni Soryong. Lumagpas ito sa expectation niya. Wala man siyang ginagawang kakaiba pero kita mo sa kanya ang matibay na pundasyon at fundamentals sa sword techniques. Alam ni Seolhwi na mastered na ni Soryong ang basics. Gayunpaman ay may kakaiba siyang nararamdaman. Commander ito ng Dead Bandit Company, malakas man si Soryong ay hindi nakikita ni Seolhwi na magagapi niya ang kalabang ito. Tila ba pinapatagal lang nito ang laban dahil nag-enjoy siya. Halata rin ito ni Soryong. Kaya tinanong niya si Commander Gyu kung bakit hindi ito nagseseryoso sa pakikipaglaban sa kanya. Dahil alam niyang malakas ito. Muling lumabas ang system window at muling tinanong si Seolhwi. Medyo nagdududa na ito dahil panay ang labas nito. Hindi niya alam kung ano bang goal ng mga tiga Dead Bandit Company na ito. At bakit hindi pa tumutulong si Commander Kang sa laban para matalo na nila kaagad si Soryong. Marami pang katanungan ang ating bida. Muli niyang hinayaang mag-isa si Soryong at nagpatuloy sa panonood. Naging kampante masyado tong makong na ito. Biglang gumamit ng palm blast ang kalaban ni Soryong. Wala na itong nagawa sa biglaang pangyayari at late na itong nakapag-react.
Nagulat naman si Seolhwi sa nangyari at mukhang pagsisisihan niya ang kanya niya pang pagtanggi sa system. Napaluhod naman si Soryong sa lakas ng ataking iyon ni Commander Gyu. Nawasak na ang pang-itaas na damit ni Soryong at tila nahihirapan din siyang huminga. Yeongyu ang ika-apat na commander ng Dead Bandit Company. Meron itong health at chi na lalagpas sa tatlong milyon at fighting power na lagpas sa dalawang milyong puntos. Sokkang ang ikatlong commander ng Dead Bandit Company. Meron itong health, chi at fighting power na tig isa-isang mahigit sa dalawang milyong points. Samantalang si Soryong ay kalahati lang ang stats kumpara sa mga ito. Napagtanto na ni Kang na pinaglalaroan lang si Soryong ng mga ito kanina pa. Nagpatuloy na sa pag-atake si Yeongyu at pinagsusuntok si Soryong. Wala na itong nagawa kundi samalag na lamang. Patuloy na napapa-atras si Soryong at madali lang din siyang nasusundan ni Yeongyu at patuloy na umaatake dito. Pinapaulanan niya ng suntok ang kaawa-awang si Soryong. Pansin ni Seolhwi na mas mukhang nagre-relay si Yeongyu sa mga physical attacks kesa sa demonic arts. Mukhang nag-enjoy talaga ito sa pagpapahirap kay Soryong. Mas nagfo-focus siya sa pag-damage sa external kesa sa internal nito. Nagsisisi na ngayon ang ating bida at nais na niyang tulungan si Soryong. Wala itong kalaban-laban sa mga kaharap niya ngayon. Pero kahit anong tawag niya sa status window ay hindi ito lumalabas. Nawala ito kung kailan kailangan na niya talaga. Nagpatuloy pa ang pag-torture ni Yeongyu kay Soryong. Sinira niya ang blood channels at pure chi nito sa kanyang katawan. Di naman makapaniwala si Soryong sa mga nangyayari. Kanina lang ay patas sila pero napansin na niya ngayon na tila hindi man lang pinagpawisan si Yeongyu sa kanya. Si Yeongyu ay gumagamit ng teknik na tinatawag na shifting technique. Nagagawa nitong baguhin ang likasayo ng kanyang blood channels ng walang kahirap-hirap. Muling minaliit ni Yeongyu ang company ni Soryong. Sinabi niya na hindi sila tulad ng mga ito na mahihina at laging huli sa mga natututunan. Sinabi naman ni Soryong na mananagot sila sa oras na makarating ito sa head ng Silver Unit. Tinawanan naman siya ni Yeongyu at sinabing siya ang unang umatake sa kanila kaya't counted itong ginagawa nila bilang self-defense. Bukod pa doon ay hindi naman nakikialam ang head ng Silver Unit sa ganitong mga bagay hanggat walang namamatay. Kamot ulo na Young Makong na kanina ay par-relax-relax lang. Natataranta na si Seolhwi sa pag-aalala na baka may mangyaring masama kay Soryong. Sinabi naman ni Soryong na mananagot sila sa captain ng Dead Spirit Company. Dahil sisiguraduhin nitong magbabayad sila. Nasaksihan ni Seolhwi kung gaano kalaki ang tiwala ni Soryong sa kanya. Nagtawanan naman ang mga tiga Dead Bandit Company nang marinig ang mga sinabi ni Soryong. Kilala nila ang pagkakakilanlan ni Seolhwi habang sina Soryong naman ay walang ka-ideya kung sino ang captain nila. Binunyag sa kanya ni Yeongyu na dating utusan lang sa Heavenly Sun Archive ang captain nila ngayon.
Natulala naman si Soryong dahil mukhang kilala na niya ang captain nila. Dinagdag pa niya na laging mahihina ang mga nagiging captain nila dahil hindi naman talaga mahalaga ang company nila at para lang silang pamparami. Nilabas naman na nila ang totoong pakay nila. Sinabi ni Yeongyu na welcome si Soryong sa company nila at siguradong mas lalakas siya doon. Dinuraan lang siya ni Soryong at sinabing mas okay pang pumanaw siya kaysa magtrabaho siya kasama ng mga ito. Binalak naman niyang mag-suicide kaysa maging laruan ng mga lalaking nasa harapan niya ngayon. Inilabas na niya ang kanyang dila para isagawa ang pinaplano niya pero bigla siyang natigilan. Bigla siyang nawala ng lakas at hindi na makagalaw. Sinabi naman ni Yeongyu na alam niyang gagawin ito ni Soryong kaya naman hinarangan niya ang mga blood channels nito upang hindi ito makakilos. Ngayon ay masasagawa na nila ang nais nila sa katawan ni Soryong. Hindi naman napigil ang umiyak ni Soryong habang iniisip ang mga pwedeng mangyari sa kanya. Sa di kalayuan biglang nakarinig ang dalawa ng matinding laban na siyang kumuha ng kanilang atensyon. Nakapasok na sa laban ang ating bida. Sabi nga ni ChatGPT, ang pagiging huli ay nagbibigay daan sa atin upang mas mapagtuunan ng pansin ang mga detalye at mas lubos na paghandaan ang mga susunod na hakbang. Huwag mong ikahiya ang pag-aantay, baka dito mo pa matuklasan ang lihim ng iyong tagumpay. Ang pagiging huli ay hindi hadlang kundi daan patungo sa mas magandang hinaharap. Joke lang mga lodi, eto na yung bida natin umuusok na sa galit.